May 23 ng taong 2017, nang simulang kubkubin ng mga militanteng kaanib sa Islamic State, kabilang na ang mga Maute at Abu Sayyaf, ang syudad ng Marawi. Dito ay ginawa nilang hostage ang maraming tao. Sunod-sunod din ang ginawa nilang pag-atake sa buong bayan kabilang ng estasyon ng Philippine Army sa Camp Ranao. Maging ang Marawi City Hall ay nakubkob kasama ng Marawi City Jail dahilan upang makatakas ang maraming bilang ng mga preso na nakadetain doon. Pinutol din nila ang power and communication line. Nagtanim din sila ng maraming IEDs o improvised explosive device para siguraduhin hindi basta-basta makakapasok ang sino mang kalaban nila at ilang pari rin ang naiulat na dinukot at kalaunan ay siyang ginawang mensahero upang manawagan kay Pangulong Duterte na iurong ang laban kapalit ng kanilang kaligtasan. Kabi-kabilang panununog din ng kabahayan at pagdukot ang ginawa ng mga ito kung kaya't idineklara ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang martial law sa buong Mindanao. Dahil sa laki ng bilang ng mga militanteng grupo na umabot sa mahigit 1,000 ay walang takot ang mga ito, lalo na ang kanilang mga snipers na makipagsabayan sa hukbong sundatahan at iba pa ng Pilipinas. Subalit gaano man kalaki ang bilang at gaano man kahanda ang mga terorista ay hindi naman nagpatinag ang ating mga kasundaluhan. Sa ngalan ng kanilang sinumpang tungkulin ay handa talaga nilang ialay ang kanilang mga buhay para lang sa kapayapaan ng ating bansa. Halos karamihan sa mga sumabak sa nangyaring bakbakan na iyon ay pawang mga elit na mga sundalo at bibihira lang ang mga babae. At kung minsan pa nga ay hindi talaga sila pinapayagan na sumalang sa mga matitinding labanan. Pero sa ating kwento ngayon mga kaibigan ay ating bigyang pagpupugay ang ginawang kabayanihan ng kauna-unahang babae na pinayagang sumabak sa digmaan sa Marawi. Ating kilalanin ang tinaguriang The Wonder Woman ng PNP Special Action Force na tubong Santa Ana, Cagayan na si SP01 Junates Tagayuna Acacio. Bago pa man kasi dumating ang mga sundalo kabilang na ang mga Scout Rangers, Marine at marami pang iba ay nauna munang natikman ni SP01 Junates Acacio at ng kanyang grupo na 5th Special Action Force ang hagupit ng digmaan sa Marawi. Ang SAF o Special Action Force ay ang piling puwersa ng Philippine National Police na sumasabak din sa mga bakbakan katulad ng mga sundalo at isa nga dito si SP01 Acacio.
Ang kanyang grupo ang naunang sumabak bilang assault team at siya lamang ang nag-iisang babae na ipinadala sa battle zone upang i-clear ang area na tinaniman ng mga IEDs at booby traps ng mga militanteng grupo noong mga unang araw ng bakbakan sa Marawi. Bagamat hindi lingid sa kanya na delikado ang pasukin ng mga building para magsagawa ng clearing operation dahil nga sa mga nakatanim na IED ay hindi pa rin siya pinanghinaan ng loob at nakipagsabayan sa lakas ng determinasyon ng kasama niyang puro mga lalaki. Batid niya at ng mga kasama nito na ang kanilang kinahaharap ay matinding hamon sa kanilang tungkulin dahil isabay pa ang mga snipers na nasa malayong distansya na pwedeng magpatumba sa kanila. Dagdag pa dito ang hindi pag-aalintana sa kanyang mga gamit pandigma na dala-dala niya na may bigat na mahigit 30 kilo sa tuwing sila ay nakikipaglaban sa mga terorista. Subalit dahil sa kanyang pagnanais na makapag-ambag sa kapayapaan ng bayan ay hindi niya tinignan ang kanyang kasarian. Bagamat ramdam niya ang takot at pangamba para sa kanyang sarili ay matapang pa rin itong sinuong ang laban kahit na siya ay isang babae. Siya ang nakakota sa pag-defuse ng mga bomba at ayon sa kanyang mga kasamahan ay isa rin pala siyang sharpshooter. Mabilis gumalaw at talagang nakikipagsabayan sa mga lalaki. Subalit makalipas ang 13 araw matapos na ma-deploy ang kanyang unit sa battle zone ay natrap ang kanyang grupo sa isang gusali ng 3 oras. Malinaw pa sa kanyang alaala na habang nandun siya sa loob, kasama ang ilan niyang sugotang mga kasama ay pinapaulanan pa sila ng mga bala ng mga kalaban. Sa mga oras na yon ay wala nang ibang maisip si SP01 Acacio na baka yun na ang kanilang katapusan. Kaya naman tanging Diyos na lamang ang kinapitan nila habang niraratrat ang lugar kung saan sila natrap. Ayon sa kanya, ay alam niya na ginagabayan lagi sila ng Diyos. Naniniwala siya na kapag oras mo na, kahit magtago ka pa ay mamamatay ka. Ang paniniwalang iyon ang nagtulak sa kanya para mabuhayan ang mga kasama niya at lumaban. Sa huli ay nakalabas naman sila ng ligtas. Dahil sa malaki ang naitulong ni SP01 Acacio sa pag-defuse ng mga bomba bago pa man magpadala ang mga Marines at mga Scout Ranger na mga babae sa battle zone ay kinilala at sinaluduhan ito ng kanyang Chief Inspector na si Christopher Mendoza. Ayon sa kanya ay isa siyang buhay na patotoo na kayang-kaya rin ng mga babae ang kayang gawin ng mga lalaki. Tunay na kabutihan pa rin ang nangibabaw sa Marawi sapagkat marami man sa mga mandirigmang sundalo ang binawian ng buhay at nasugatan dahil sa 5 buwang bakbakan ay matagumpay pa rin ang naging operasyon kontra sa mga ito.
Bilang pagkilala naman sa kagitingan ng lahat ng lumaban sa Marawi Siege, ay binigyan ng parangal ang mga ito ni Pangulong Rodrigo Duterte at kasama si SP01 Junates Acacio sa mga nakatanggap ng Order of Lapu-Lapu Award, Rank of Kawagi. Hindi naman talaga masusukat sa kasarian ang pagnanais na makaambag sa bayan. Saludo po sa lahat ng mga naging kasangkapan tungo sa matagumpay na Battle of Marawi.